Mga kabrigada, mahigit tatlumpung Chinese nationals sa naaresto sa sinalakay na POGO sa Porac, Pampanga. Ipinadeport na pabalik ng China. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinatapon na pabalik ng China ang panibagong batch ng mga Chinese POGO workers na naaresto sa illegal na POGO hub sa Porac, Pampanga. Alas siyete kaninang umaga nang isakay sa eroplano papuntang Xiamen, China ang tatlumpu't apat na Chinese POGO workers. Ayon sa P A O C, ang mga ipinadeport na ito ay mga naaresto sa niraid na POGO na Lucky South ninety-nine. Alas singko ng umaga nang umalis sa detention facility ng P A O C ang mga Chinese na nakasuot ng birding detainee shirt habang nakaposas. Noon nakaraan linggo, halos dalawandaang POGO workers ang ipinadeport ng P A O C at asahan na masusundan pa ito dahil marami pa mga illegal na POGO workers na naaresto ang nasa kustodiya ng P A O C. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.